Mayong buntag guys. Nagtambay ra sa ko dere sa kamalig. Nagdaob-daob ko guys. Kay naghan maglamok. So nagdaob ko. Tapoy usa dere speakers. Naay nang ka dito ah guys. Oh, kita mo ana. Hay ra. Ka hapit na na siya mahinog. Pero, baka next month, January, mahinog na na. Ay, walag dili na siya kawaton, guys. Kaya daghan na ko na kawatan. Mananom na lang unta, no? Dili na lang mangawat. Nabita Nabitaw mong silingan silingan na mi ha dili jud ka sanghid kuha lagi ha murag moy Ang rambut lang ka karon kay ko na man siyang gi saway share pud moy batasan Bisa ini kagabi eh, ni na sila ikuan kadag ko silang mga tingog magsininggitay eh muragway mga silingan ba pero okay na ilam ng kinabuhay ako lang pagwas lang ko kung gibati kay dili ba pa na ayo silingan no dili na amay magban mag sininggitay eh. istorya lang gog hinay ba madaram na sila magsininggitay gud para dating mga bungol so maulang tumuna guys para mong gi-update sa akong pagsaka dere sa bukid